Shoutout ko nga pala yung mga followers natin dyan na si Ma'am Kate Camposano, kay Par Erickson ng Tiga Agape. Shoutout kay Hayes Mangibin Kapuyan. Shoutout Gilbert Candelario. And also kay Boss Pan Pan. Alright. Shoutout kay Boss Romeo. Shoutout kay Joyce Vlog. Shoutout kay Ate Karen Moso. Shoutout kay Boss Laps. Shoutout kay Jared. At sa mga followers natin dyan, shoutout sa inyo lahat mga par. Yan, meron tayong pupuntahan na isang tropa. Bibigyan natin ng konting tulong. Siyempre, sana makatulong din yun sa kanya dahil meron siyang sakit na pinagdadaanan ngayon. Let's go! Yun mga pare, yan, pupuntahan nga pala natin yung isang tropa dito sa P6 dahil may bibigay tayo para sa kanya. At syempre mga par, bilang isang kaibigan, gusto lang naman nating makatulong sa kanya. Kaya pupuntahan natin siya ngayon, hanapin natin siya ngayon. Wala siyang ka-idea-idea mga par, pero sana nandun siya sa pwesto dahil tricycle driver siya dito sa Kiko Camarin, dito sa may palengke. Sana mahanap natin siya mga par. So yun mga par, dito pa lang tayo sa may Vanguard papuntang P6. Natin yung tropa natin dito sa may bahay nila. Kung wala sa bahay nila, eh hahanapin natin siya. Kasi mawawala kasi ako ng isang buwan mga par, dahil meron tayong aasikasuhin. Pero tuloy-tuloy pa rin ang ating pagbablog mga par. Kaya sa mga bago natin followers dyan, salamat sa pagsuporta. At syempre, dun din po sa mga nagagalit sa akin about dun sa vlog ko po, eh maraming maraming salamat din po at lagi din po kayong mag-iingat. Sana nandito yung tropa natin sa may terminal ng tricycle dito papuntang Tala. Kasi ang hirap hanapin ng tropa na yun. Sana andyan siya para di na tayo mahirapan maghanap. If ever na wala siya, siguro baka ipaiwan na lang natin. So nakita na natin siya mga par. Andun siya, ayun na, nakaupo. Nakita na natin siya mga par. Ayan si Boss David. <laughs> Oh pre, kamusta ka na? <laughs> Mga puyat ka lalo ah. Meron akong dala sa'yo dito. Gamot pa rin to. Yung vitamins, pagbalik ko na. Kasi pre, mawawala ako na isang buwan. May aasikasuhin ako eh. So ayan mga par, si David, tropa yan. So ayan pre, gamot yan para sa'yo. Workout ka lang pre, ganun lang gawin mo. Akala ko wala ka dito. Oo nga eh. Buti nga nandiyan ka kasi tinatawagan kita, hindi ka sumasagot. Oo, kaya pala eh. Una na ako. So sana pagbalik ko, babalikan kita ulit ha. Salamat pre. Mag-ingat ka palagi dyan ha. Nako. So mga pare yun, nakita na natin siya at di na tayo nahirapan pa.